Eh. Tingin, tingin. Walang price na magkano kaya yan?
Hindi ko alam.
Ito kasi oh, paano mo yun mo-open? Meron pa kasi sa kabila. Ayan oh. Anuin mo ng gunting, ayan oh. Diba?
Mormol.
Mura lang siguro to.
Ano daw to sabi nung kaklase ko? 169.
Oh, diba? Open mo nga yung isa. Try mo nga. Pwede pati refillan. Let me see. Let me see.
Parang kagaya nung ano ko. Ayun oh. Parang jelly.
Ano mo nga?
Eh.
Sarada mo na. Anong tawag dito? Poster color.
Ito pa oh. Washing machine.
Sa'yo, boy. Let me see.
Yan lang.
See, let me.
Oh, sa kanya. Yung car niya nawala.
Yan.
Ito pa oh.
Nawala yung car niya.
Tapos lapis.
Ah. Diba? Happy ka?
12.
Hindi. Nawala kasi yung ano niya.
15 na yung ganito ko pa.
Hindi.
Nawala kasi.
15 yung ganito ko.
Hindi nga. Sinira kasi.
Hindi sira yan.
Zero.
Hindi sira yan. Talagang pag inikot mo kasi yan, kaya nga puzzle yan eh. Kasi para ikaw mag-solve.
Isolve mo, ate.
Solve, isosolve mo nga yan eh.
Ba't ako? Di naman natin yan eh.
Hindi rin ako mamaya isolve natin. Mamaya na.
I have an app for that.
Na, ano.
Bro. Napaka-cringe mo kuya.
Wow.
Tama, ito ganito.
Bote ba ito ilalagyan niya na?
Oo.
Bottle. Bote.
15 na yung ganyan ko pa. Kasama yan.
Ilan ba laman ito?
12.
12 lang?
Yeah.
2, 3, 5, 10, 12 nga.
Ito pa oh. Oo, di ba dalawa na yung yellow ko.
May isa pa ganito, no?
Tapos ito pa.
Local to. Ano eh.
Hey, I got one right.
Wag na. Hayaan mo na yan. Diyan mo na yan. Para may lagayan ka.
Rar. Ito pa oh.
Eh, correction tape lang yan.
Si Nonoy puro candy. Si Nonoy nag-aagawan, nakatingin lang dun sa ano eh. Sinasolve yan, boy.
Ito.
Pag nasolve mo yan, magaling ka na.
Oh. <laughs> Pag na-solve mo yan, idol na kita. Idol ka na ng buong bansa.